Morning, Philippines. Ito ako ngayon sa metro. Papunta ko dun sa anak ko. Sa Buher. Siya. Station. Okay, sakay ako ng metro.
الرجاء الانتباه.
Akyat ako sa taas. Sakay ako ng train. Ayan na. Waiting na naman ako ng train. Antay ako. Yes, dito ako ngayon. Oo. Antay tayo ng Amen, children. Antay ako.
Nag-aantay ako ng train. Sakay na ako ng train.
الأبواب تغلق. Doors closing.
Sumakay na ako ng ano. Bye-bye na.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي الإمارات العربية المتحدة للصرافة. المحطة القادمة هي طيران الإمارات.
The final destination of this train is UAE Exchange. The next station is Emirates.
Yan, nakabihis na ako, naka-uniform ako, pasok na ako. <laughs> Ayun, ay, kain na naman ako ng yogurt. Doon na ako sa school kakain ng kanin. Breakfast. Ito muna yogurt. Ito muna yogurt. Yan, nilagyan ko ng creamy yogurt. May honey siyang black. Ay, nabuhos tuloy. May honey siyang black. Kasi gusto ko siya din. Maano siya. Masarap siya. Yan, tamis. Di na kasi ako nagsusugar eh. Kaya ito na lang inano ko yung honey. Honey black. Ayan. Sarap.
Kain tayo. Good morning sa inyo. Hindi pala ako nag-atro kainit. Next vlog. Welcome to my vlog. Nahuli ang intro. <laughs> Kain tayo. Alam mo nga, sabi nila, maganda daw yung yogurt sa almusal. Kasi maganda sa tiyan. Hindi daw nga, lalo na may sakit ka sa ulcer. Ito yogurt. Kaya ito, pag tuwing almusal ka, ito muna bago ko papasok. Parang sa atin to parang taho. Taho. Maganda to sa mga bata. Sarap. Tapos sa may ano, may honey black. Yan o. Tapos na. Tapos, yung parang kape ko ito naman. Yung niluto ko kaninang herbal. Kasi hindi na ako nag-sugar. Honey na lang. Ubos na honey ko. Yan. Honey yung parang sugar ko. Hindi na ako nag-sugar. Yan. Isiwas ano ba. Parang ito na ang pinakakape ko. Yan.
Sarap. Sarap kasi hindi siya ano. Yan. <coughs> Alay, inubo pa. Tapos, yan. Kape tayo. Hindi naman siya kape. Ay, herbal. Ay, thank you so much sa pagpanood nyo sa akin. Sa lahat ng mga viewers, sa mga friend ko sa YT. Thank you. Salamat sa inyo sa pag-support. Thank you, thank you so much. Hindi ko man kayo maisa-isa, pero nagpapasalamat ko sa inyo lahat. At support, support na lang tayo. Salamat sa papanood nyo sa vlog ko. Talagang ano ko. Nakahanda na rin ako ng baong.